Sana'y maligaya ka sa araw na ito.
Video na eh.
Happy, happy birthday to you.
<laughs> Ayos! Salad.
Bibidyohin nga kita.
Sarsa. Lechon. Lechon. Sweet and sour. Pansit. Sauce, sausawan. Alamang for kare-kare. Lemon for pansit. And sarsa for lechon. And kanin para sa lahat. At happy birthday to me. <laughs>
Happy birthday to you. <laughs> Nakita ko sa salamin. <laughs> Happy birthday.
Ano tayo? Wala pa naman yung bisita ko.
Happy birthday to you.
Maya-maya pa.
Naligaw pa ako.
First bisita! Tara, pasok, pasok, par. Pasok, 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 pasok.
Happy birthday.
Chachap lang yung ano.
Yung chicken.
Yung chicken.
Dito pa ako sa likod eh. Sabi ko, saan kaya itong building na to?
Si Rigel Serea.
Grabe talaga. Hi!
Ay, ay.
Ayan.
Natuwa naman ako sa iyo. Natuntun mo talaga. Hindi ka... Tumawag ka ba sa akin?
Hindi. Eh, meron dong Pinoy sa baba.
Ah,
Napagtanong ako.
Andun, andun daw si Ryan, parating na.
Pinoy ka ba? Galing Taiwan to ah.
Mm.
Pababa na? Sakto yan.
Sino?
Si Ryan.
Si Ryan, parating.
Ayan o.
Uy, ikaw mag, ano eh, ikaw, birthday, ikaw mauna.
Tapos na. Sige na. Tapos na ako. Tapos na ako. Bininyagan ko na.
Ikaw mauna.
Habang nagluluto.
Nan, may, may pa-birthday daw si Abay sa'yo.
Ah, kahit di ako umiinom, titikim ako.
Nako, sabi no blank. Merla Bay. Oh, oh, sabi ko na nga ba eh.
Galing hotel. <laughs>
Hindi na deliver sa madaling araw yan eh.
Ayan na si Ryan. Oh, Ryan. Account day to you.
Happy birthday to you.
Salamat, salamat, salamat.
You belong to the show.
Salamat.
Ah, Madam Rosie ah.
Oh, thank you. Thank you dito. Thank you, thank you, thank you.
Ito yan ah.
Salamat po.
Teka, ila ilabas ko rin yung ano, yung para, ano.
Pang selfie mo. Kaya na po. Sige na. Kaya na, Ryan. Kain tayo.
Ate Ems.
Ah, sige na.
Happy birthday.
Salamat, salamat. Kain na po, kain na po.
Ano sila ano?
Sige na, Rachel, kain na. Feel at home. Sige, magbablog lang ako kasi para remembrance sa ating mga ka-all goods.
Ah.
Putang bingit no.
Par, kain na par. Asan na si Ronald? Ronald, kain na. Ah.
Birthday!
Na, makigulo ka na dyan. Feel at home. Oh, bah.
Kigulo tayo.
Salamat dyan, Lakay. Salamat.
Lagay mo lang dyan.
Alam ko na yan, Lakay.
Pawisan ako eh. Dapat naligo muna ako.
Kain na.
Wow! May Carlo Rossi!
Okay. Oh,
Yes.
Sana all!
siyempre. Oh. Ta, kain na par.
Yung cake na lang talaga ang wala.
Ito pa isa, oh.
Diba? Simpleng celebration. Oh, simpleng handa.
Ano to, sarsa?
You know.
Ano to, sarsa?
Salamat sa gift. Salamat.
Kanin natin isa.
Issue.
Saan?
<laughs> Ay, sorry, Lakay.
Yung cake na talaga sayang.
Eh, doon ka kay my friend nagpapadala noon. Sa may palengke.
Oo, oh, kay May... Hindi, kay sa L B C.
Sa may palengke.
L B C.
Ah?
Malaglag.
Ako kay Ara, kay Hani. Kilala mo si Ara doon?
Magka, magkaka, magkatukayo pala kayo sa company, Lakay.
Oh, magkalapit lang. Unimicron, doon lang sa likod.
Yung micro. Nabili tamang nasunugan.
Oh, sila sa likod ng Riverside yun, di ba? Bandang Riverside.
Riles.
Happy birthday!
Ah.
Kain na.
Happy birthday, happy birthday.
Okay.
All goods.
Ah, dito banda.
Birthday!
Oo, oh, dito banda. Walang oh.
Kain na, kain na, kain na po. Salamat sa mga tropa.
Eh, nagpangabot pala tayo doon.
Baka nagkita pa nga kayo, Lakay, hindi lang kayo nagpansin.
Tapat namin, nanya. Ay, ano yung dito sa tabi ng ano din.
Haluin natin to. Ray, haluin mo na nga lang, Ray. Please. Yan.
Ano ba yung malaking kumpanya doon?
Thank you. Rod, kain na, Rod.
Parang pambabata to, kuya.
Sus.
Dito madalas.
Sos to.
Ayan, sauce ng ano, ng lechon.
Makainom ng coke pero hindi malamig to. Ano ko muna.
Ayan, oh, may kare-kare pa, Rod.
Oo, ano?
Putok-batok yan.
Ayaw ka na dito.
Alam mo, alam mo ano?
Diyan ba si Intercon?
Dati ako sa Gidans.
Mm.
Tapos nilipat kami dito.
Ah. Ba, magsosoft drinks ka muna kalakay?
Paanoin ko lang.
Ah, pa pabubulay mo muna, ano.
Eh, hindi, pa, painitin. Malamig eh.
May ice dyan, Lakay.
Try ko lang. Nako. First time ko mag-soft drink.
<laughs>
Ano na.
Ay, di ba sabi ko katatapos lang magluto.
Nasaan si Ronald?
Ayan o, posto. Ito yung sausawan ng, ano, Lakay. Ah, Ray.
Ay, yung ano.
Yung ano. Ayan. Ito lang, kayo muna kayo. Ako kukuha ko maya maya.
Ito, madalas matagal pa yung ananas na order ko kayo, no?
Magpapansit. Nasaan na yung pansit?
Kayo.
Ay, yung pansit, oh.
Ako to gusto ko kare-kare.
Nako. Ayos yan. All goods.
Oo. Lagi kong pinapakinggan to, itong kanta na to.
Parang Barry Fiesta yung ano eh.
Oh yeah.
Langit.
Langit.
First bite pa lang yan.
Diriwang.
Naku, langit.
Happy, happy birthday to you. Sana'y maligaya ka sa araw na ito.
Yan eh.
Happy, happy birthday to you.
<laughs> Ayos. Sige lang ba? Sige lang.
Hindi ko alam dapat ko.
Happy birthday, kain ka na ba?
Kain na.
Oh, masarap oh. Ish, ish.
Shit.
Kain.
Yan.
<laughs> Sarap oh.
Nakatikim. Nakatikim din after how many years. Kain doon bar, marami pa doon. Mm. Mamayang inom, no, Ray?
Mm, tayo, inom ka.
<laughs> Inom na. Come in! Pasok, pasok po, pasok!
Pasok, pasok.
Pasok, pasok.
Pasok, pasok.
Sige lang, pasok nyo lang.
Nagising na, nagising na si Winter. Nagising na. Tuloy, tuloy doon, tuloy doon.
Pasok lang, pasok. Diretso, diretso.
Diretso na sa loob.
Sige na, pasok.
Halika na, walang problema yan.
Ba, salamat sa pasalubong.
Dito na lang muna.
Hmm.
Happy birthday!
Thank you.
Yes. Happy birthday! No, uy, kung talaga.
Kaya na, kaya na. Ay, salamat sa cake.
Bumabata ka pa!
Hi, Sam.
Hi.
Mga ganun yung ano, tipo, di ba?
Baka
Bumabata ka pa!
Thank you, Sam, for coming.
Welcome.
That's it, that's it, that's it.
Yes! Hello! Hello, hello!
Hello, ma'am. How are you?
Away ka niya. Tita kayo mo. Naaway mo kasi Kai eh. Ikaw kasi, naaway mo.
Naaway ka na, Kyle? Aba, nahiya ka pa?
Away ka na Kai, no? Palo natin si Kai. Tita Kai, palo oh.
Mm, sarap ng kain yan.
Oo, oh, hindi na siya nagbubuti.
Ayos lang yan. Ano par? Iinom ba tayo? Inom tayo.
Inom tayo. Birthday mo eh.
Titikim lang ako.
Hindi, huwag titikim.
Titikim lang ako. <laughs>
Pag naubos yung yelo, may karne dito. Gawin natin yelo.
Ah. Suka?
Ano?
Matamis kasi yung ano. Matamis. Grenadine talaga ang tamis dyan. Oo, matamis.
Dapat light lang ang ano.
Mm, grenadine ang sarap nga yun. Saka sa beer. Sarap din yun sa beer.
Ah.
Yung Pilsen. Oh. Wala, baka matuto na akong inom dyan. Puta na sa bar dyan.
<laughs> Umiinom ka pala sa bar, ha?
Nagtitimpla nga ako sa madaling araw.
Ah.
Oo, oh, yung Pilsen saka grenadine. Ang sarap.
Ah.
Kasi tinitakman ko eh.
Ay, sure.
Pagkaya mo na lahat.
So Derek is thanking me. He say, Samuel, at least you come.
Sa'yo ng birthday mo ah.
I can, uh, You can release me.
Thank you. Par, kain pa.
Because he's following me until toilet.
Saan si Carl? Oh, ah, nag-abala ka pa.
Siyempre.
Birthday. Salamat, salamat, salamat.
Happy birthday!
Tara, tara.
Mio, ice cream.
Mag-abala ka pa. Andiyan na yung mga ibang ano, kaibigan.
Ah, dami sila?
Oo.
Oh, dali na. Doon sa kuha mo. Kaya mo paglaban sa iyan mo doon sa nako.
Pagsabot ka naman sa atin, solo, tapos sisip-sip ka ng kalamansi.
Ang loko?
Loko ba?
Nakainom, nakainom na, nagiging English na.
Nakainom na, ano?
You have a paper uh, cup.
Yeah, I have this one.
You, madam.
Ayan, mamaya paglasing ka na. Pure, ano ka na.
Tagalog na.
Kala, straight English na.
You drink wine.
Nag-import siya mag-English eh.
Mamaya, mamaya.
Red wine daw, red wine, red wine.
What you want?
Red wine.
Uh, Carlo Rossi o...
Ayan, yung Carlo Rossi niyo dyan.
Yeah, you get the Carlo Rossi, birthday boy. Kailangan natin mag-English eh. English si Sam.
Siguro ginom ako, tikim lang. Halika na.
Happy birthday!
Thank you. Ah, guys.
You are displaced now.
Yeah, yeah, yeah.
Ay, tapos na yun?
Sino?
Yung ginawa mo?
Ano na, ano na.
Uh, Lakay, gawa ka pa daw ulit.
Mo ito kay happy birthday na, tuyo pa.
No, you, you know Tagay? Like this?
Happy, happy birthday.
Shot.
Yes, yeah, let people get drunk. They will sing without being told, right?
Yeah, yeah, because uh, birthday of uh,
Pistola.
When this vodka is like there, they will sing just without, without being told.
With the boys.
The one you told me.
Yeah, boys only.
You want, you want, you want to go?
Yeah, boys only. Why? Because Lenon is birthday.
Later- Later the,
Ah, no, no. No, not me.
No.
later the birthday boy will go out with the boys.
Ah.
Yes.
Boys night out.
Yes.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Bata pa lang yun.
Yeah,
Yeah.
He agreed. The baby saw who is To, to, to go out of that.
Mamaya.
Even the baby say yes, yes.
Yeah, yeah, yeah. He said.
So wives and girlfriends today you will, uh, you will forgive people.
Don't be afraid. Follow your dreams.
Ah. Fire your heart.
Lasing na ka.
Patay tayo ng labas sa mga muto.
Mainit lalo ah.
Ah, sabi niya daw.
Lumabas yung mga muto.
Baliktad yan, lasingin nyo para maging normal.
Wala naman yan. Init, grabe.
Ako? Hindi.
Hindi, hindi. Hugot sa ilong yun ah.
Wala, walang takot sa asawa dito?
Takot ako to. Takot ko to. Hindi ako takot ah.
Si Kuya Rods nga, di takot, takot pa kaya.
Oh.
Oo. Eh, kanina, pagkatabi sila, oh, pahiwalay na kayo, wala.
Huwag kayo, wala na kayo. Nasa gitna.
Ngayon lang yan naghiwalay. Kakain na naman tayo.
Oh, buhay na. Oh, sige.
Nabinyagan na, no?
Hindi pa.
Hindi pa?
Eh, kaya ako lang siya maglakad-lakad. Tapos bigyan mo lang.
Wala naman pong problema. Kaso pa lang, pag ano, ganun siya agad
Oh, yan, yan.
Wala sa ano, sa mga saksakan.
Hindi dito, ginagawa.
Mahulog siya! Mahulog ka dyan, Pogi!
Ayos lang yan, polish na. Pinapabayaan yung anak eh.
Umaakit na nga ng hagdan kahapon kataas eh.
Sanay na yan.
Wala na.
Tayo.
Lamesa.
Si Sam. Nagkausap sa telephone.
Akala ko nabinyagan na.
Hindi pa.
Mag-inom ka?
Hindi, pag nagpagbinagan, ano, yung pat patnak. Para...
Oo. Kilala niya si Kuya eh. Kuya niya. Pinapawisan. Kumain ba siya?
Nagtatrabaho si Missus Bas.
Hindi ka kumain?
Oh, sa bahay. Tagabantay ko niya.
Ah, tayo mo din. Hindi ba pwedeng
Pero yung sahod niya dapat akin lahat.
Tama, tama.
Ako naman nagpapasahod sa kanya.
Ah.
Ganun lang yun.
Yan ang mister.
Nandiyan sa kanya yung A T M mo.
Hindi naman.
Ano masasabi mo
Yung cash lang sa kanya.
Iba na kasi meaning ng...
Kasi yung... Kasi yung
Iba na kasi meaning ng A T M ngayon eh.
Kuya Rabi, hindi mo nakita yung gumanon si Kuya Rab. Gumanon siya. Usapan sweldo.
Amo na, alam mo na kung ano, ano ng A T M ngayon.
Gumanon siya Oh.
Automatic to misis.
A T M. <laughs> Ayos ah.
Ito oh. May tama.
Kain pa, Pam.
Tamaan ka niyan.
Hindi, pag uwi ko,
Ito meron pa.
Eh, parang binubusog ka namin.
Kaya nga ayoko nga umupo eh. Kasi nga, mabusog ako ng husto eh.
Busog na ako eh.
Mami, di ba gusto mo?
Maya maya, maya maya.
Ano ka na? Oh, shot mo. Dito, shot mo.
Ano, tumatayo para hindi ako.
One, two, three.
Happy birthday
Bottoms up, bottoms up.
Bottoms up, bottoms up.
Ah, bottoms up.
One, two, three.
Sarap. Sarap, Rabi ah.
Wow! Oh, tulog ni Kuya Rabi, bukas gising niya na na.
Mas light yan.
May, ma- may magic eh. Kanina wala
Humiga ka sa sopa.
Oh.
Mm.
Eh ba, may problema.
Masarap. Masarap na.
Gusto niyo ba mag mag mag-relax?
Relax.
Mag-alis ng sopa.
Uminom ng sopa.
Magsuot. Magsuot ng sopa. Wala.
Ay, nag-ano siya, oh, naglilimon oh. Oh, asim. Asim.
Ano?
Ah.
Abay, pinagmamalaki ko yung gupit ko sa'yo. Sabi ko kay Ma'am Pami, ako nagupit niyan.
Okay. Thank you.
Okay. Ay, birthday pala ni Barte.
Abay!
Sige, sige.
Dito ka, dito ka, Ems!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
One more time! Masaya!
Happy birthday to you! Hey! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Masaya! One more time! Thank you, thank you, thank you.
Wish, wish ko muna.
Teka lang!
Thank you.
Ano yun?
Yeah!
Okay, tapos na. Tapos dapat ang roommate mag-wish.
Oh,
Wish, wish.
Wag na, wag na.
Kaya napasok mo.
Oy, dance more.
Tapos dapat English! Kasi roommate, minsan lang
English nga, more, more girls.
More girls. Pasok ano? Oo. Roommate talaga mag ka mag-i-speech eh. No? Magaling talaga pumasok.
May talent ako, di ko na nilalabas.
Tender.
Pinaghalo ko ng gin sa kabut ka.
Ayos lang yan.
Wala na tayong ano eh.
Minsan lang yan, Lakay. Salamat at nakijamming si Lakay.
Anong problema? Ano to?
Yan ang kalakayan ko. Oh. <laughs> Bartender na. <laughs> Mamaya, hataw yan. Punta ng Old Town. Ingat ah, Lakay.
Sana wala pang pasok bukas na.
Oo.
Ewan ko, nung lasa na ito, gin vodka.
Ayos lang yan, Lakay.
Ayun.
Bartender. Naka may plastic pa.
Oh, yung pinipilit ko eh.
Yan. Mm. Yeah. All goods. Si kalakay ko.
Masarap yung timpla. May ano, parang light lang.
Wala na.
No. Mamaya ko tikman yan.
Ang sarap yung biko. Ang tamis na kayo. Ang sarap. Ang galing, ang galing gumawa ni Grace.
Masarap yung magmalamig.
Buti na, bumili kami ng ananas.
Sabo sila kay ananas eh.
Dapat ba, dalawa binili natin?
Hmm. Ananas, baka naman. <laughs> Sponsor.
Eh, ilang ulit ako natin.
Teka, like mo na.
Ano ulit ako niyan?
Masarap.
Mm, pasarap ng masarap kasi tumatama na ako eh.
<laughs> Tumatama na. Masarap.
Masarap. Promise.
Lasing ka na talaga.
Tingnan mo, masarap. Mas masarap yan. Mas light na naman. Oh, no.
Ayos.
Oh.
Kasi masarap to yung halo.
Oh.
Napainom yan sila kay ngayon lang. Oo, oh, ngayon lang uminom yan. Tatagal na magkasama.
Nagugulat ako sa sinasabi ko yung kay Ma'am eh.
Ah! Wala, tama na!
Bakit hindi mo pinuno?
Eh, wala na lasa to.
Oo, oh, juice na lang yan.
Bigyan mo ko, bigyan mo ko.
Diyos na lang to. Tapos lagyan mo ng language. Mas masarap na mas talaga ako eh.
Kaya mas better na mag-umpisa lang.
Ah, yan. Tikman mo, Rod.
Magkano tuition fee mo?
Oo, kuha na. Sa akin na lang to.
three nine euro.
Sa kanya ata to eh.
three nine?
Eh, sa'yo tana.
Kaya mahal ng Sayang yun.
Sa'yo sana.
three nine.
Lasing na tuloy, hindi na alam ang basa.
Akala ko kanina sa... Ano ko yata
Mas mura to iba.
Tsaka mas sa'yo pa nga, diba? Pero kasi sabi ko, diyan ka muna mag-school.
Ano ka dyan?
Sige lang, magbalot lang kayo. Balutin niyo pa.
Pag nagano ka, ma- nainip ka, pasyal ka lang dito.
Oo.
Kung pwede ka lang dito ka tumira.
<laughs> Bawal. Kailangan muna siya sa agency, sa ano, sa agency natin.
Eh! Usapin na natin si ma'am.
Ma'am Pami, i-adapt niyo na.
Oo! Magbabayad sa kanya, seven hundred, huwag na sasabihin sa agency.
Diba? Diba? Tama. May pesa ka na
Oo. Tapos, yung dadating niya dito, isa lang. Tutulogin niya, isa lang. Kasi nandito ka na. Oo! Hindi sa atin.
Mindset ba? Mindset, mindset.
Mindset, mindset. Alis Pilipino yung mga kasama mo.
Tapos sasabihin ko doon sa kapisa-isa dyan, ako lagi maghahatid.
Sisa mo muna ba?
Para hindi niya alam, dito na nakatira.
Mindset, mindset. Gwapo pa naman to.